So hi guys, welcome back again sa aking channels. So for today's videos nga, meron tayong bago na namang i-unbox. Ito yung galing sa Lazada. Ayan, ang ating in-order is Immortal Motor Seat Under Seat Organizer. So ito yung parang bag para sa ating motor. Ito yung nilalagay sa likod na, ay sa ilalim ng seat cover ng ating seat. So ito, buksan na natin para makita natin yung laman niya. And ilagay natin sa ating motor. So pinunit ko na siya. So ito siya guys. Yan, kung makikita nyo, okay naman yung pagkakabalot sa kanya. Yan, wala rin siya masyadong damage. Yan, buksan na natin dito. Okay. Yan. So ito na yung bag. Meron siyang mga accessories na kasama. Merong strap. Para kung gusto mo ilagay sa katawan mo, pwede mo itong gamitin. Tapos meron siyang kasamang tek screw. Hindi ko alam. Ito hindi ko alam para saan eh. Bakit may tek screw? Pero malalaman natin mamaya pagka nilagay na natin sa ating ano, sa ating motor. Hindi ko alam pa. <laughs> Papakita ko na lang sa inyo mamaya kung paano natin ito mailalagay. So ito lang siya. Yan, ito yung ating Immortal Underseat Organizer. Meron siya ritong secret package sa likod. Then sa harapan meron ditong net. Pwede mo paglagyan ng mga siguro bariya, mga ganun. Tapos itong mga maliliit na lagayan, pwede ka maglagay ng mga card, something na flat, pwede rito. And dito naman siguro pwede ka maglagay ng mga ano rito. Siguro mga screw. Tingin ko mga screw ang pwede ilagay dito eh. Or pwede rin ballpen, ganun din. Then meron siyang dalawang zipper, dalawang lagayan ng nakapacket niya. Ito. So sagad din siya hanggang ilalim. Tapos ganun ditong isa.
Ayan. Ganun din siya sa ilalim. Hanggang ilalim din. Kadalasan dito ang nilalagay ko rito is yung mga papers na ano, documents natin para sa motor. So pagka checkpoint, dito natin nilalagay yun. Para di mawala sa motor yung mga papel na yun. Tapos meron siya dito yung dalawang nasa gilid. Ito. Dito siguro ito isasabit. Baka ganyan. Hindi ko lang, baka text ko lang ginamit, pero hindi ko rin talaga alam. <laughs> Mamaya malalaman natin. Titingnan natin sa motor natin kung paano natin ito mailalagay. Tapos meron siya dito sa ilalim na tali. Yan. Ito, itatali natin doon sa pinaka dulo ng seat cover. Ay, ng seat na upuan natin. Pag ganun, palusot dito. Para masecure siya na hindi gumagalaw. So, ayun lang guys. Siguro testing na natin sa motor natin to. Para malaman natin kung paano talaga yung pagkakapwesto nito ron. Hindi ko rin kasi talaga alam kung paano. Kung paano ko gagamitin tong screw na to. So, let's go. So, try natin ikabit tong ating bag. Kanina, meron pala tayo kanina ano, tornilyo. Nasaan na ba yun? Kunin natin yung ating tornilyo. So, ito, try na natin ikabit tong ating bag dito sa ating upuan. So, dito siya nakalagay dapat. Sabihin yung dalawang tornilyo pala, dito nakalagay. Sa dalawa na to. At lagay muna natin yung dalawang tornilyo. Doon pala siya. Kabit muna natin to. Dalawang tornilyo na to. Kaya pala may kasama siyang ano, tox. Ito pala yung papasok dun sa dalawang butas na yun. Lagay muna natin to. Screw. So, ganyan siya. Yan. Tapos, papasok natin dito itong screw. Ikot muna natin. Tapos, saan natin lalagay itong tek screw dito sa loob. Parang masyado yata mahaba. Ayun. Oo nga, pasok siya. Ayun. Ibabaon na lang natin itong screw. Hanap tayo ng Phillips screw. Hindi lang. Hanap tayo ng Phillips screw na pwedeng gamitin. Ito Phillips screw. Parang sa loob na ito.
Ano pala yung purpose na itong tek screw na to? Ayan. Oh, magalaw naman. Dapat pala kanina ko pa to eh. Sumasama siya. My God. Ano ko siya pipigilan? Dapat pala kanina ko pa inano. Hugutin muna natin guys. Kasi sumasama siya eh. Kailangan medyo ano muna, mahigpit. Kailangan pa rin ito. Bago ko ilagay sa loob, i-screw na natin dito. Ayan. Ulit natin ipasok. Ang layo pa talaga niya. Ganun ba talaga siya? Testingin natin sa kabila. Lagay din natin itong isa. Try muna natin isagad. Hindi ko siya masagad guys. Kaya kailangan ko muna rito ng pangontra. Tayo ng top plies. Gamit muna tayo rito ng plies. Gawin natin para hindi siya umikot. Kaya tayo maghigpit. Para kasi ang layo niya pa kung ako, hindi yata niya kaya. So baka hanggang dito lang talaga siya. Hindi naman sasabit, okay lang. Saka natin ilagay na. Yun pala ang purpose nito. Ayan. Yun. Kaso hindi talaga siya mahigpit, ano? Kasi umiikot na siya. Ah, itutulak ko naman pala. Saan natin tulak ng kabila. Yun. Mas sumobra yung kabila. <laughs> Bale, yaman na. Marami kami sasabitan lang. Dito. Okay na yan. <laughs> Pumasok. Sasabit na natin tong bag natin. Dito. Tapos yung kabila niya dito. Yan. Yan na yan. Yan yung strap natin sa baba. Itong tali sa baba.
Ikot natin dito. Palusot. Dito sa tali rito yan. So, secure, ito i-secure lang natin na dapat tayong tali para hindi siya lalaglag. Ayan. Tapos sama na natin dito sa kabila. Para sabit. So, yan siya guys. Yan, okay na. So, dito natin lalagay yung ating mga papel. Ito, sa rehistro ng motor, mga documents, dito natin ilagay sa pinaka-bungad, sa pinaka-bungad, sa pinaka gitna niya. Tapos, minsan kasi nilalagay ko dito spark plug. Dito ko sinasalpak. May ibang mga ano, minsan tornilyo, dito ko rin nilalagay. Minsan may barya, dito ko rin nilalagay. Screw, yan, minsan dito na. Actually, parang sa screw talaga yata ito. Pero ito, okay na to. Hindi na makasi screw natin. So, ano siya guys. Lagyan natin sa ating motor. Ayan.